Hello guys, good morning. <clears throat> So every morning, tinitingnan ko yung page ko. So ito yung nakikita ko. May notification ako na ganito, your profile have copyright issue. See? <clears throat> So, ang gawin ko dyan, pindutin ko yung tatlong dot. Ayan, remove this notification. Hindi ko muna gagawin yan. Papasok ako ito sa profile ng page na ito. So, ayan guys, so page siya. Follow, sabi niya. Pero hindi ko magpo-follow yan. So, ganyan ginagawa niya sa iba pang mga content creator yan. So, huwag kang patataranta, yan yung ginawa niya sa akin. O, ayan. So, ang gagawin ko yan, <clears throat> back. Pasok ako, pindutin ko yung tatlong dot na yun. So, dito guys. Ito yung ginawa kong tatlong dot na yan. Ayan. Pindutin ko yan. So, pindutin ko siya. Tapos, <clears throat> block. Pindutin ko yung block. Ayun. Yan, ibablock kita. Loko ka. So, magbaback ako. Pag-back ko, tingnan ko doon. Tapos, pagbalik ko, ayan yung notification. Pindutin ko yung tatlong dot na yan. Pagpindot ko ng tatlong dot, remove notification. So, doon siya mamamahinga sa block section ko. Loko-loko kayo, ha. Lagi na lang pumupunta yan dito. So, ayan lang guys.